Alam nyo ba ang problema sa hagdan na ito? Ang bahay nga palang ito ay under construction. Masyadong mababa ang headroom clearance nito. Hindi ka pansin-pansin sa video pero sa actual, kitang-kita. Pero what if gawin nating mas safe, mas maganda at mas matibay ito? Ito na nga pala ang final look niya. Para sa main support, gumamit lang tayo ng pinakamakapal na G I tubular na may size na two by six. Pwede ka rin naman gumamit ng channel bar kung gusto mo ng mas makapal. At para naman sa vertical bars na ito, gumamit naman tayo ng G I tubular na may size na one by two by two millimeters. Dapat hindi lalampas ng four inches ang space nito para safe pati sa bata. Bukod dito, nakakapagbigay din ito ng moderno at eleganteng disenyo at tibay sa hagdan. Ito naman ang nagsisilbing suporta ng ating vertical bar sa itaas bukod sa naka-welding ito sa ating main support. Para naman sa ating tread, gagamit tayo ng solid wood na may kapal na thirty-eight millimeters hanggang fifty millimeters para sure na matibay. At syempre, bukod dito, may vertical support din tayo sa magkabilang gilid at horizontal support sa gitna. At dahil dyan, malinis, maayos, safe, at matibay na ang ating hagdan. Kung nagustuhan mo ang aking video, subscribe for more!